Ang nilalaman ng ating video.
Okay, Owen. Owen.
Oh, okay.
Run, run.
Isn't it? Hello?
Can you
Mula sa kamatayan na nakita sa isang ospital, ang dinarayong sementeryo ng mga mangkukulam sa Peru, multo sa swimming pool hanggang sa dragon na nakita sa isang kuweba, naririto ang 10 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video na ito mula sa TikTok na nag-viral sa internet, na kung saan, habang nasa ospital sa bansang Japan ang uploader na ito, ay nakuhanan ng uploader ang isang nakaitim na nilalang na nasa tabi ng isang pasyente na nag-aagaw buhay. Matapos itong mai-upload at mag-viral sa internet, ay agad itong inulan ng samot-saring komento. May nagsasabi na isa itong Angel of Death, may nagsasabi din na ito si Kamatayan. Makikita sa video na nasa tabi lamang ito ng pasyenteng nakaratay sa kama ng ospital na ito. Marami ang nagtatanong kung ano ba ang pakay ng nilalang na ito, kung ito ba ay tutulong sa tao na ito, o di kaya ay susando lamang ito ng kaluluwa ng isang tao na malapit ng pumanaw. Kayo, ano naman ang masasabi nyo kung ano ang nakaitim na nilalang na ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang YouTuber na si Franco na may YouTube channel na Franco TV, na kilala bilang explorer sa iba't ibang abandoned places sa Amerika, ay unang pagkakataon na pumunta at mag-travel sa bansang Peru upang magsagawa lamang ng investigasyon hinggil sa kababalaghang nangyayari sa isang sikat at popular na sementeryo sa Peru na tinatawag nilang Presbyter Cemetery Master. Ang nasabing sementeryo na ito sa Peru ay kilala bilang sementeryo ng mga mangkukulam. Marami ang mga mangkukulam ang dumarayo pa sa nasabing sementeryo upang magsagawa ng mga black rituals dito na sinasabing kumukuha ng mga buto ng mga patay upang gamitin lamang sa kanilang isasagawang orasyon at ritual. Sa kanyang paggalugad sa nasabing sementeryo, dito ay nakakita si Franco ng napakaraming signs at palatandaan na may mga nagsagawa nga ng ritual sa sementeryong ito.
Dito ay nakakita siya ng mga kandila na ginagamit sa pangkukulam na nasa mga puntod, mga voodoo dolls at ang mga kakaibang mga notes na nakadikit sa puntod ng isa sa pinakasikat na mangkukulam sa buong mundo. Ang sementeryong ito ay nakilala bilang sementeryo ng mangkukulam matapos ilibing dito ang isa sa pinakasikat na mangkukulam sa buong mundo na si Gregoria Camacho na namatay noon pang 1897. Sinasabi din na dinarayo pa ng mga turista at mga mangkukulam ang puntod ni Gregoria sa sementeryong ito, upang isulat at iukit lamang ang kanilang pangalan sa puntod ni Gregoria. Dito rin ay makikita ang napakaraming kandila at iba pang offerings na nakalagay sa puntod nito. Habang nasa puntod naman ni Gregoria si Franco, dito ay may nangyaring kababalaghan sa kanya na hindi niya maipaliwanag. Panoorin ninyo ang nakakakilabot na mangyayari sa pag-e-explore ni Franco sa sementeryo ng mga mangkukulam na ito.
Witch who was buried here. Now apparently she did good and bad, but mostly dark stuff. So on the top of her tomb they spray painted Witch of Satan and stuff. But her tomb is actually kind of different from all the others because you could see a skull and bones, which kind of represents something very, very dark. But this is actually her tomb right here. Her name is Georgia Camacho, or Georgia, <laughs> Gregoria, something like that. I torture names. And you can see how other witches would carve their names in here and leave candles and trinkets. That looks like it says Camila. And if you look out here, you can see where they put all the candles. It's different from all the others because they put all these candles here and candies. Isn't that... Hello? What the hell did I just hear? It sounded like somebody laughing. Thing is, on the maps, this area is blocked off. So once you walk back here, there's nowhere else you can go. Listen, listen. Hello? Georgina? There's literally no one here. Oh, okay. Well, I got creeped out.
Dito ay nakarinig si Franco ng isang nakakakilabot na tawa ng isang babae, na hinihinala ng mga viewers na galing ito sa kaluluwa ng isang mangkukulam. Sa kanyang pagpapatuloy na pag-e-explore, ay nakakita naman siya ng sako ng mga buto na maaaring ginamit sa ritual ng mga mangkukulam.
Right in there. I don't know if those are the remains. It looks like a sock and something tied up. Here, let me zoom in.
I'm going to be able to zoom in a lot more on post-editing, so it looks like it could be, there's something hairy there. Huh, that looks like a dead animal or something. <laughs> Oh, that is so creepy. All right, I just got the K2 meter. ¿Alguien estás aquí adentro? ¿Tú puedes decirme tu nombre? Oh, look at this. There's X's. You see that? On the side of the wall. Oh, that's interesting. That's something that's kind of seen in Mississippi. When you see X mark, it's like they have something they want you to do, and they call upon the spirit to doing it.
Dito naman ay bigla na lamang siyang nakarinig ng isang nakakakilabot na bulong na parabang nagmumula sa isang hukay, na nagsasabi ng, "Hola."
You see that? You see that?
Ang napakalaki at makasaysayang sementeryo ding ito ay kilala rin bilang libingan ni Ricardo Ospio. Isang batang 6 na taong gulang, nang ito ay mamatay. Pinaniniwalaan na ang multo o kaluluwa ng nasabing bata ay nagbibigay ng blessing at katuparan sa 7 kahilingan sa sinumang magdadasal at magwiwish sa puntod nito. Habang natagpuan ni Franco ang puntod nito, ay may mangyayaring kababalaghan dito na hindi niya inaasahan.
Now I am making my way towards another tomb of a child named Ricardo. Now, apparently Ricardo grants blessings and wishes to everyone who comes to him seeking help. He is a very well-known spirit that protects this graveyard. Well, one, protects it, and two, also offers blessings to everyone who shows up here. I wanted to see if I can read what this says. A la memoria de Ricardo M. Espalet, sus amigos, 8 de agosto, December 1887. Ricardo Isabella Mariano Huevo, Mariano Nuevo. Now, what's more interesting about this is that in the back, you could see all the prayers from everyone and all the blessings. And what's more interesting is that it even says gracias, like pretty much thank you for making these blessings come true. Any blessing you want, it'll be blessed by Ricardo.
Makikita sa video ang nakakakilabot na white figure na animoy kamay at braso mula sa likod ng puntod ng batang si Ricardo habang nasa harap naman ng puntod si Franco. Ang white figure na ito ay kanya lamang nakita after niyang i-review ang nasabing video. Kayo, ano naman ang inyong opinyon sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Ang viral at trending namang video na ito sa YouTube at TikTok, na kung saan, habang nagswiswimming ang mag-asawang ito, ay bigla na lamang may nahagip na nakakatakot na nilalang ang kanilang camera mula sa kanilang background at sa ilalim ng swimming pool na ito. Hinihinala nila na ang nilalang na ito ay isang multo sa swimming pool. Ang isa namang motoristang ito, habang binabagtas ang kahabaan ng highway na ito mula sa mapuno at matarik na kalsadang ito, ay bigla na lamang may mahahagip ang kanyang camera. Panoorin ninyo kung ano ang makukuhanan ng kanyang camera. Makikita sa video ang isang babaeng may mahabang buhok na may puting kasuotan mula sa ilalim ng puno. Ayon sa mga viewers, isa itong white lady. Makikita rin na hindi kita ang mga mukha nito sa camera. Kayo, ano naman sa palagay ninyo kung ano ang nakaputing nilalang na ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa ibaba. Ang grupo naman ng Ghost Hunter na ito ay susubukang pasukin ang isang tanyag na haunted house na kung saan ay may nagpapakita na isang multo o aswang na babae na nakaitim ng kasuotan. Ayon sa legend, madalas magpakita ang nasabing nilalang sa kalalakihan. Panoorin ninyo kung ano ang susunod na mangyayari.
Tem alguma entidade aqui? Nossa senhora! Que isso? Ô galera, vocês ouviu isso? Vocês ouviu?
Sa kanyang pagpapatuloy na pag-e-explore sa lugar, ay bigla na lamang lalabas ang nasabing nakaitim na nilalang.
Quem fez isso? Será que tem alguém aqui?
Matapos lumabas ng nasabing haunted house ay susubukin itong muli na pumasok upang hanapin ang babaeng multo.
Yuri? Ô, mano, tá brincando, mano? Onde é que você tá? Onde você tá, mano? Ô, Yuri. Que isso? Que isso?
Makikita sa video ang muling paglitaw ng babaeng nilalang na animoy susugurin ang isang ghost hunter na ito. Kayo, ano naman ang masasabi nyo sa adventure niyang ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa ibaba. Ang isang pasyente naman ng isang healthcare facilities na ito, habang naglalakad ng 10 oras ng gabi, ay may nakuhanan ng kanyang camera ng isang kababalaghan sa isa sa room dito. Panoorin ninyong mabuti. Makikita sa video ang paggalaw ng bedsheet na animoy may kamay sa loob nito. Sa ngayon ay walang linaw kung ano ba ang dahilan ng paggalaw ng nasabing bedsheet. Subalit ayon sa mga viewers, maaaring isa itong multo o kaluluwa ng isa sa pasyenteng namatay dito. Magpahanggang sa ngayon ay nananatili pa ring misteryoso ang nasabing viral na video na ito sa internet. Si Erwin Saunders kasama ang kanyang kaibigan, ay papasukin naman ang isang kuweba na hinihinalang pinagtataguan o pinamamahayan ng kakaibang nilalang doon. Sinasabi na ang itsura ng nasabing nilalang ay animoy parang isang dragon.
Okay, let's go a bit further.
Panoorin ninyo kung ano ang kanilang makikita sa loob ng kuwebang ito.
Just keep quiet. I know you are being quiet, but just keep being quiet. Okay, that's the end there. I dreamt about this. It doesn't appear that there's anything down there, but Tom's just going to check, just see if there are any bones down there. Apologise for my ridiculous helmet arrangement. My belt, this is my trouser belt, so
That stinging nettle's really hurting my finger from earlier.
yeah, I got stung. Been up and down the cave, it doesn't seem to any signs of life, <laughs> which is a good thing, but unfortunately we can't really see any bones either. But still, at least we braved <laughs> the
Where's the water seeping through from?
that's just from above, really. See my silhouette.
Oh yeah. That's spooky.
But he's not around at this entrance today, so it seems, so, and no signs of any bones, so I'm not quite sure what that does say about my theory, but
If he's more like reptilian, then...
yeah, well, that's what I said, but it still doesn't really, finding nothing is no proof of anything, is it? So, but I don't really want to go down past that bit where I saw him before, so.
Ah! There's a bat in here.
Oh, where?
Ah. It's flying around. Oh! So there are bats. Oh, wow. You got it?
He went out, I think.
Should we go down to the end again?
Yeah, okay. Do you want me, should I go first?
Yeah. Let me put the tripod down. You scared of bats?
I didn't fall down a well of bats or anything.
Hmm?
It's Batman, don't worry.
Batman?
Yeah.
Don't know what he's talking about. I know Batman, but I'm going to come down. Actually, I can leave that there.
Are you still looking for bones? Because I can't see any. If they're here, they're the same colour as everything else.
He's probably got lots of different entrances, so... Have you got your camera going?
Yeah, it's going now.
Okay.
Okay, Owen. Owen.
Okay.
Run, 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 run.
I can't go. I'm burning my hand.
Makikita sa video ang isang nilalang na animoy isang dragon na lumabas mula sa isang lungga ng kuwebang ito. Matapos sila makita ng nasabing nilalang ay tila ba susugurin o hahabulin sila nito, marahil nabulabog nila ito sa kanyang teritoryo. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.